Magandang araw! Welcome back na naman sa channel ko. Ngayon, may ibabahagi na naman ako na panibagong video. At kung bago lamang napadaan ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Sobrang miss na miss mo na ba ang partner mo? Lalong-lalo na kung L D R kayong dalawa at bihira na lang siyang nagpaparamdam sa'yo. At nagtaka ka na lang kung bakit ba siya nagbago. Yung nararamdaman mo na wala na siyang pakialam sa'yo at ikaw na lang palagi ang nag-iisip sa kanya at ikaw na lang palagi ang tumatawag, text o chat sa kanya, pero ikaw ay deadma lang niya. Yung nararamdaman mo rin na hindi ka na niya namimiss. Gusto mo ba na siya na naman ang mababaliw sa sobrang pagkamiss niya sa'yo matapos mong gawin ang ritual na ito? Kaya gawin ito na buo ang loob at tiwala mo at dapat one hundred percent ang paniniwala mo sa mga ganitong pamamaraan. At pwede ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Ang gagawin mo lamang ay isulat mo ito sa papel, pangalan at apelyido, ikaw ay mababaliw sa sobrang pagkamiss mo sa akin. Isulat mo lamang ito ng tatlong beses. Dapat alam mo ang tunay na pangalan niya. At pagkatapos mo nang masulat ito, kumuha ka lamang ng kaunting asin at balutin mo lamang ang asin sa papel na sinulatan mo ng kanyang pangalan. At nang mabalot mo na ito, kumuha ka ng baso o garapon, lagyan mo ito ng kalahating tubig at saka ilagay mo itong papel na may asin. At pagkatapos mo nang malagay ito, hawakan ang garapon o ang baso at ilapit ito sa baba mo at banggitin mo lamang ang nakasulat sa papel ng tatlong beses, pangalan at apelyido at ang hiling. At pagkatapos ay pwede mo nang itago itong ritual sa safe na walang makakakita at makakaalam. Pwede mo ito takpan kung may pantakip po kayo at kung wala naman ay okay lang, wala pong problema. At itago ito hanggang pitong araw. At hindi na po ito kailangan pang bulungan, basta itago ito sa safe na hindi po matatapon. At pagkatapos ng pitong araw ay pwede mo na itong itapon at kung gusto mo pwede ka pa gumawa ulit, depende po sa inyo. At paniguradong siya ay palaging mababaliw sa sobrang pagkamiss niya sa'yo, malayo o malapit man kayong dalawa sa isa't isa. Basta magtiwala ka lang. At kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.